Hello, kamusta sa inyo mga alien at ako nga pala si Kiyan at ngayon maglalaro tayo ng Minecraft. Episode 7 na nga pala tayo dito sa ating survival series ata. Ewan ko, basta. At ang gagawin natin dito for today's video, ang gagawin natin ngayon sa video na to is ewan.
Ha?
Joke lang, ano. Pupunta tayo sa Nether. Oh, kasi gumawa yung pinsan ko ng ano, tag ito, Nether portal. Yun, basta portal ata yun, nabubulol ako. Tsaka quick update na rin pala is may gumawa yung isa kong pinsan ng tag dito, watchtower ba yan? Basta yung torre na yan. Ayan, wait lang. Ayan o. Ayan. Iayusin ko pa yun, kaya papagandahin pa namin yung design. Tapos, di ba napansin yun sa nakarang video ko na in-upload is nakadali tayo o nakahunt tayo ng diamonds. Kaya susunod is bala ko na gumawa dito siguro ng ano, ng enchantment room o basta o ano, house. Doon na tayo magano para na tayong medyo mahirap na tayo maano o mag-level up na tayo. So nabubulol talaga ako. Awit. Ay, may nag-spawn no. Grabe naman to. Hello. Hello. Diyan ka lang ah. Eh, tsaka wait lang pala.
Oh my God!
<laughs> Bali nilipat ko na rin pala yung dito yung pinto. Di ba dati dito banda? Ayan, yun lang. Kalimutan ko talaga na awit na yun. Check na natin kung saan tayo mag-spawn. Saan sa lava? Pa kasi na-check ito. Eh, wait lang. Ayan. Wow. Sa warp to, diba? Siguro nga. Kuha na rin ako siguro ng mga resources dito, mga puno ganun. Yun lang. Siguro palatandaan ko na. Nasa ng Haglin ba yun? Zaglin? Hindi, Haglin yun. Yung ano, yung baboy damo. Yung Enderman, wag. Hindi ko alam kung masyadong anong gagawin ko dito eh. Wag sana, wala sanang piglin.
Kuha tayo ng mga ganito, maraming ganito. Tapos, ay di meron naman dun sa ano eh. Naglalag ako ah. Kuha lang tayo pang design natin. Siguro sa susunod na episode is, sa ano, susunod kong video eh, maglalaro tayo ng ibang laro para maiba naman. Kasi hindi lang naman Minecraft yung itong channel natin, pero nagiging mukhang Minecraft na Minecraft gaming content ata. Basta yun yung tawag ata doon. May ano to, Nether quartz yun, di ba? Tubig ba yun? Parang tubig yun. Kukuha lang tayo. Parang wala nag-i-spawn na. Ano yung gagi? Ba't may sounds na yung ano? Yung tag dito? Huh? So, bagong update. Bago siguro kasi di na ako masyadong nag-online na Minecraft na. Ay, basta yung huling punta ko sa Nether is ano pa, dati pa. Tagal na rin yun. Oh, creepy ah. Tapos nandiyan si Herobrine, oh. Oh. Gagi, nagalit sa akin yung Enderman. Kasi ano dito eh. Parang dirt yun ah. Mine, mine, mine. Money. Wala, sira na pala. Ito na lang dinala ko tong isa. Yan, namin ako namin. Nakakakaba dito. Wag sana. Wait lang. Nanginginig yung ano ko ah. Ano pa dito? Uy, uy. Chill. Chill lang ah. Kalma lang. Kalma. Ayan. Maganda tong pan-design eh. Ito.
Ayan na. Mine, mine, mine. Hinahin natin, men. Let's go na. Ano kayo nagbago dito? Wait lang. Pero wait lang, putik. Ilang beses na sinabi yung wait lang guys. Ano, siguro. Ilang beses na siguro. Ito yung portal natin, no. Oh, wala oh, alam ko, walang may pake. Oh no, cringe. Hindi na ako sanay mag-komentary. Mas bulol na ngayon, awit. Eh, di ba ano to? Ano yung how ba yun? How ba yun? Ewan. Ang tawag doon. Yung parang mabilis to. Ala, gagi. Atake ako. Wag, di mo kita tinititigan ah. Grabe naman to. Hindi ako racist ah. Siya na una. Ay, may Enderman ba na yun? Ay, Enderpearl yun din rap. Kailangan ko na patuloy yun. Parang medyo boring to ah, yung video natin. Wait. Teka nga lang. Ano yung sounds na yun? What? What is that? May bago ba ditong update sa Nether? Wala man siguro. At, iwan. Hello po. Ay! Ay! Wag, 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 wag. Kalma ka lang po. Kalma. Uy. Sus. Sus yun ah.
Sus yung Enderman ah. Suspicious ka boy. Suspicious. Saan na yun? Ay putik. Atake pa rin ako. Uy. Wala ako mag PvP dito ah. Hindi na kasi ako masyado naglalaro nito at yeah. Saan na yung Enderman? Takot na. Ito pa rin oh. Grabe. Ba't ang bilis naman nito mawala? Di ko mahit ng ano. Saan na yun? Dito, dito banda. Ikaw ah. Saan na yun? Hi! Kunin na lang natin to. Huwag natin masyadong pansinin yun. Bala ko rin sana mag ano na ng ancient debris para ano, yung makaano tayo ng netherite. Tsaka mas naano ko sa mga ibang YouTuber o YouTubers o nakita ko sa YouTube at nakita ko rin sa update ng Minecraft, eh mas mahirap na daw mag-craft ng ano dito ng netherite. Dinagdagan daw. Diba dati ano lang yan, ang netherite scrap tsaka ano, gold. Gold lang daw. Tapos ano, tapos dinagdagan nila. Ewan ko kung ano yung tawag doon, pero basta mahirap na mag ano ng netherite. Para sa akin lang. Kasi noob ako. Pero kung nilaro laro ko to, nag-grind rin ako dati hanggang ngayon. Siguro medyo malakas na rin ako dito. Basta hindi na ako noob, pro na. Medyo nagiging noob na rin ako dito sa ano to, larong to. Awit eh. Kunin lang natin to. Siguro mag-timelapse na lang ako dito sa video natin na to. Ayun, meron pala. Para, yun lang. Siguro mag-stack lang ako ng, o sisirain ko lang tong axe natin. Para, tas mag-timelapse na tayo. Yun na ano ko. So, let's
When you feel it's hopeless, when you think.
So, yun lang muna ang video natin sa ngayong episode na to. Sana nag-enjoy kayo kahit walang kwenta. At ito pala yung nakuha kong mga loot o dun sa Nether yun. At may nakatingin pa sa atin. Ito, low free. May tumingin pa sa atin, wait lang. Tingnan natin. Bago tayo mag-intro. Sana nag-enjoy kayo dito sa walang kwenta nating video at yun lang. Bye.